So good morning sa inyo mga idol. Voice over muna tayo kasi hindi nakasaksak na maayos yung mic natin kanina. And for today's video is magluluto po ako ng ulam na pangmalakasan. Uh, yung ulam na to is kilala sa ating lugar, tuyo. Uh, saan pa? Alams na. Cadiz City, Negros Occidental. Uh, kanina ko pa yung kinikrib eh. Uh, nababanguhan kasi ako sa tuyo. Kaya let's go. Magpainit muna tayo ng kawali. Oh, painit tayo ng kawali. Uh, syempre, hindi maiinit yan kung hindi natin isasaksak. Kaya saksak natin mga idol. Ayan, antayin lang natin na matuyo yung kawali na yan kasi basa yan. At handa na rin natin yung mantika. Nako, nahirapan pa akong buksan yan mga idol kasi isang kamay lang yung gumagalaw. Kasi yung isang kamay ay nakahawak sa simplon. Nan, sa simplon natin, sa simplon. Nagkakamera, nagbibideo yung isang kamay natin. Ayan, nilapag ko na dyan yung tuyo. Kinuha ko na yung lagayan. Okay. Ayan. Uh, hintayin na lang natin na matuyo yung kawali at lalagyan na natin yan ng mantika. At ayan, nilalagyan na nga natin ng mantika at tuyo na po yung ating kawali at medyo mainit na po. Antayin na lang natin na uminit yung mantika bago natin ilagay yung ating mga tuyo. Okay. So ayun, mainit na yung ating mantika. Uh, may presyo po yung ating kawali. Uh, ilagay natin yung ating tuyo. Siyempre. Wow. O, diba? O, see? O, see? O, see? O, see? O, see? O, diba? Siyempre, pagkatapos niyan, babalik na rin natin at kain na tayo. Luto na rin yung kanin. Wow! Kain na tayo mga idol. Luto na yung ating tuyo. At saka may kanin na tayo. Let's go, kainan na. At syempre, luto na yung tuyo natin. Kaya kain na na. At saka masarap dyan ay magkamay.
Sarap nito mga idol. Mainit-init pa yung kanin. Uh, syempre, hindi makukumpleto yung tuyo kung walang suka. Ayan, o, paano ba yan mga idol? Eh, nood-nood na lang muna kayo dyan mga idol. At ako'y kakain na. Maglaway na lang kayo hanggat gusto nyo. Eh, kain na rin po tayo. Okay. Sige, bahala na kayo dyan. Basta ako, kakain ako dito ng kakain dahil masarap talaga yung tuyo sa mainit na kanin. Wow! Okay. Let's go na. Bye-bye na mga idol. Baka maglaway pa kayo ng husto. Papatayin ko na yung camera. Okay, bye-bye.